Good morning mga palangga. So, today magbe-breakfast tayo. Okay. Okay. Ito ang ating breakfast for today. Congee, lugaw. Ano ba itong nilagay nila dito? Meron dahon-dahon. Tingnan natin. Ano siya? Ang tawag dyan? Ang tawag sa dahon-dahon na yan. Basta may dahon. The best. Maraming bawang. Good morning, sabi ni Lenny. Hindi ko dala yung salamin ko kaya hindi ko masyadong mabasa. At ang sarap ng pagkagawa ng aking caramel latte. The best in the West. Hi, Rayster, how are you? Maverick, how are you? Actually, ang plano ko talaga. Ito rin, ay, I forgot. Ang itlog. Ang liit ng itlog. Diba? Grabe, ang Janet, ha? Ang Janets. Ay, nako, mamaya na kasi mapaso-paso ako. Ay, hindi. Mga palangga. Hi, Yoli Reyes, how are you? Chris, Tina, how are you? Balta mga palangging. Tapos, sabi ko, ito lang sana yung kakainin ko kasi diet. Lugaw. Si AK Fox. Okay. Ano, ito yung reserve natin. <laughs> Ito yung reserve natin. Di ba? In fairness, masarap yung ano nila dito. Ano pa tawag dito? Corned beef hash. Sa atin kay corned beef malang ito. Sa atoa ba? Sa Bisaya. Corned beef. <laughs> Corned beef at saka sinangag. I think palangga, it's so sweet. I love you for that. Delta ng itlog. Panalo. Itlog tsaka my God. The best. Init. Mukbang muna tayo today, palangga ha.
Kagabi, kamukha ko si Weng Weng. Kasi walang lighting. Ngayon, isa na ako Amerikanang hilaw. Jennifer, Bughaw, Darondi, thank you. Ginutom ako bigla, sabi ni George. Oo nga yan. Ang sabi yun. Lugaw lang to, panalo. At saka itlog. Panalo sa banga. Alam mo, ang Pilipino, o kahit anong lahi siguro, kahit saan ka mapadpad, saang lipuna, saang mundo ka mamapadpad, kapag yung taste buds mo, nasanay ka talaga sa, kultura mo, kinakain mo, kahit saan ka magpuntang lupalop ng mundo, hanapin mo pa rin yung tuyo, yung lugaw, <laughs> kung ano pa man. Jennifer, thank you sa iyong Star Star Night. Hi, Carlo Castro, palangginggang. Panalo to, oh. Ito palang sold na ako. Yan, jumoba na naman ako dito, Bel. No, actually, hindi naman. Kasi, lakad-lakad ako eh. Tikman natin to. Madalas hindi ko to kinakain eh. Yung sausage link ba tawag dito? Hindi ko kasi ito favorite. Yung, ano yung mga hotdog dito sa Amerika? Ang aalat. Kaya hindi ako masyado nahilig sa mga sausage-sausage dito.
Anything that there is in their
Katulad nito. Medyo maalat pero konti lang naman.
Very right.
Marshall? <laughs> Hi, Belle. <laughs> Tikman ko ba lahat? Oo, tinikman ko. No, hindi naman lahat. Kasi naiisip kita, Belle, eh. Tuwing kukuha ako ng pagkain, ikaw naiisip ko, bakla.
And it tastes really good, but it doesn't taste
Ano yung bacon? Sunog.
maple flavor.
Grabe. Sarap, sarap mabuhay.
I have real maple syrup.
Hindi, sarap kumain. Today, tinatamad ako mag-outfit. Bel, tinatamad ako mag-outfit today, kaya ito na lang yung outfit ko. Ito na lang naka-sweat, naka-ano ako. Hoodie. May mga moment na napapagod ka rin magbihis. Napapagod ka rin umarte-arte sa buhay.
So you can be full and never know.
Bakla, kumain ka. Bella, kumain ka ng kumain. Mag-exercise ka lang. Hi, Cathy B, how are you? Hi. Mayet. Sorry, hindi ko mabasa. Ang lola niyo, malabo talaga mata. Hindi mo nakaganyan ako. Kailangan lumiit yung lens ko para mabasa ko kayo.
I have to finish what's on my plate.
Panalo dito. Ano yung mukhang? So, ito masarap ba to? Lahat titikman ko talaga. Ito yung oily ano, food. May apam sa likod. Maraming apam. <laughs> Lahat ng edad. Bakit kaya tayo mga Pinoy chi? Kayo ba ganun din? Nung bata kayo, lahat na nakikita niyo puti, akala niyo Amerikano? Kahit German, kahit Canadian, kahit Australian. Ganyan ba kayo nung bata kayo? Kasi ako ganun eh. Hindi ko ma-identify kung saan sila galing. Basta lahat sila sa akin, <laughs> Amerikano. <laughs> Hi, Lucille. Ano ba topic ngayon? May bago ba?
I need a spoon too.
May gugurgurin ba tayo? Gagang, kumusta ka na? Yung bag mo na sa akin, pakala mo ha. Ginamit ko na. Eh, chika lang. Bumili din ako ng sarili, ng patulad ng bag mo na orange. Kasi match dun sa outfit ko. Si Bangag is a big failure from day one, sabi ni BW. Yeah. Kailangan natin madurog yung mga bangag palangga. Durugin natin yung mga malawit. Grabe, naubos ko yung congee. Panalo talaga. Ang panalo, ang lugaw.
Hi, Jeyo. Ano? Joyos. Joyos. Charlene, thank you. Uy, Eloy Macruz, kumusta ka na palangga? Si Eloy Man, tagal-tagal na nagpa-follow sa akin yan. Since birth. <laughs> Since birth. Tsaka si Fidel Ford Castro. Alam mo, ang nagpasarap sa congee, yung bawang, panalo sa banga. I think, wala nang behind the scene na food ah. Ito na lahat. Walang behind the scene. Napaka-honest tayo kay Belle. Pero tinikman ko tong corn, yung corned beef, mas masarap talaga eh. Panalo to oh. Malaki na ah. Liza Labansa. Yan yung mga mabubuting Liza binabati natin. Si Yoli Reyes, matagal ko na rin palangga yan. Hindi niya kaibigan. Ano daw? Sabi ni Sarah, hindi niya kaibigan si Bangag. Pa-event tayo sa Toronto with Attorney Vic. Sabi ni Beethoven, crush, crush. O palangga, mag-campaign tayo dyan. Mag-organize ka na palangga. Magtatawag na ako. Pero i-ano natin, kampanya natin si Attorney Vic dyan. Anyway, bonding na rin yan ng taong bayan. Kasi kapag inabolish naman yung Congress, edi good pa rin para sa Pilipino. Huwag napalitan yung bangag nyo. Hi Daphne, how are you palangging? From London, Daphne Rodrigo. Oy, Orlando Nicolas, gising ka pa. God bless palangga, sabi ni Mix. God bless to you. Oy, Madam Myrna Morales, eto, Jumojoba. Hindi. Actually, hindi ako Jumojoba. Kasi nagwo-walking ako. Dati, alam niyo, pag nag-cruise kayo for the first time, I don't know, iba-iba naman tayong personality. Matataranta kayo sa pagkain. Parang gusto niyo lahat lunukin. <laughs> May ganun akong moment dati. Lahat gusto kong lunukin palangga. Pero ngayon, because I'm doing it regularly, wala lang, cool lang ako. Hindi ako nagpapakataranta, hindi ako nagpapa-apekto. Dati lahat nalagay ko sa plato ko. Palibhasa, nung bata tayo, wala tayong kinakain. Nagtsatsaga tayo sa tuyo o sa mga toyo, tuyo or toyo. You know what I mean? Ang buhay, magkwentuhan tayo ng ano. <laughs> Actually, inaantok pa ako, para akong lasing. Ang buhay ng tao, ay parang gulong. Kasi sabi ko nga sa mga, Bel, di ba? Nagkukwentuhan tayo. Sabi ko nga sa mga palangga, nung bata ako, mas bata, nung tayo mga Bisaya, no? Pag pumupunta tayo sa Maynila, ang sinasakyan natin yung barko na pag minalas ka, lulubog. Di ba? Samantalang, kailan to binilt? Google mo nga. Yung ano, yung cruising, 1912, panahon ng Titanic. Di ba? Panahon pala ng Titanic, may mga luxury ano, boat na, ship na. Tapos tayo sa Pilipinas, puro kahirapan. Panahon pa ni Jack and Rose. Di ba? Maganda na yung mga na-experience ng ibang lahi. Tayo, puro kahirapan. Hanggang ngayon, puro pa rin kayo kahirapan palangga. Even, alam mo, nalulungkot ako. Nililibang ko lang kayo actually, para makakain ako na makakain. No. Seriously. Kasi nalulungkot ako dahil dito sa Western, yung mga tao, kahit hindi sila mayaman, kahit nga McDonald worker lang sila, or when I say, yung mga service crew, mga obrero, mga ganyan, kahit pa paano na-enjoy nila yung life nila, they can travel, ganyan, ganyan. Sa atin, kawawa yung mga lahat, not only middle class, mga Pinoy, teachers, even nurses, o any other profession na gusto nyo man mag-travel, number one, kalaban nyo pera. Then, another number one, paglabas nyo sa airport, kikikilan kayo ng mga jutang ginimes na immigration ng mga bangag. Kaya abolish na natin yung Congress palangga. <clears throat> Abolish na yung Congress na yan, palitan na yan, palitan na yung sistema ng gobyerno, alisin mo na lahat ang bangag. Ang galing nung nagtimpla nung ano ko, caramel latte, panalo sa banga. Shout out kay ano, kalimutan ko yung name niya. Bigyan natin ng magandang ano yan. I'm done with this. Next page. <laughs> Next page tayo. <laughs> Palangga, next page na ako ha. Hi, Remy. Oy, mga inggiterang palaka. Hello po.
Morning po. Hindi kayo nagtapa?
Ay. May tapa ba?
Opo.
Hi, Rene.
Nandun po.
Ay, kuha po ako ng tapa.
Sa gilid.
<laughs>
Asian.
Ah, thank you ha.
Tapa sinangag.
Ano-ano pa meron doon? Ah, sinangag. Meron na ako. Ito din, ganitong sinangag o ibang sinangag.
Garlic tsaka
Pilipino sinangag.
medyo.
O, kuha ka doon to palangga.
Tsaka suka, masarap po yung suka.
Masarap. Oh, thank you, Rene. Thank you. O, diba? Merong recommendation. <laughs> <laughs> May tapa daw, Belle. Ayan, masaya na si Belle. <laughs> Ay, si Noemi nandyan din. Nagbabantay kayo ng kinakain ko. <laughs> May tapa daw palangga. I know. Eh, tapos na ako palangga. Ito kasi si Rene. Meron pang mga recommendation. <laughs> Ah, hindi ko na ito ubusin kasi may tapa pala eh. Baka matuwa si Bella. Kaloka. Nako. Basta Pinoy, mabait. O, mababait Pilipino dito. Kain pa more. Sabi ni Remy. Hoy, mga ano, mga makukulit na angel ni Maharlika. Remy, I'm glad you're home. I'm glad, ano ka na, magaling ka na rin. Kasi siya yung unang nagkasakit eh. Musta po, ma'am? Meet kita dati sa Long Beach sa Cove, sabi ni Events Hager. Oy, palangga, ito. Jomojoba ngayong araw na ito. <laughs> Thank you, palangga. Inutusan ni Belle yang si ate para alokin ka. <laughs> Oo nga, ikaw, Belle, ha? Inuutusan mo si Rene, ha? Para alokin akong kumain. <laughs> Sarap doy. I miss you guys. Na-miss ko kayo, mga hitad. Pero somehow, sabi ko kay Palangga, sabi ko, ito, seryosong usapan na. Straightforward to. Sabi ko, parang peaceful ang travel ko ngayon. Kasi wala yung mga hitad na makukulit. Tapos natawa si Palangga. Tapos biglang maya-maya sabi ko, nakita ko ng telepono. Noeli, alam mo yan. Nakita ko ng telepono doon sa gilid ng elevator. Kasi may, kahit saan dito may phone. Pwede mo tawagan yung number. Tapos nalukaret ako, Palangga. Tinawagan ko yung, umarte ako ng, tinatawagan ko si Belle at si Letlet at yung si Remy at saka yung hitad na yan. <laughs> Sabi ko, hello, bumaba na kayo dito, kakain na tayo. O, diba? But I miss you. I'm so happy na may kaibigan ako mga bakling pa sa akin. Ay, gusto ko lang i-booking tong kaibigan ko. Kasi comment ng comment eh. Okay, magandang kwento to. Remy, bubuking kita. Alam niyo palangga, ngayon, nag-travel ako. Isang linggo lang naman yung travel ko. Dalawa yung suitcase ko. I promised, oy, may balon. I promised, sabi ko, na pag nag-travel ako, isang suitcase na lang.
Hello, ladies and gentlemen. May we have your attention, please?
Pero hindi talaga kaya eh.
On behalf of Royal Caribbean International Galley staff, we would like to thank you all for cruising with us on the Wonderful cruise.
Hindi talaga. Wait lang ah. Okay, nagsasalta na siya. Ngayon,
We hope that you have enjoyed our Windjammer service as much as we have enjoyed not only serving but meeting each and every one of you.
Nagpapasalamat. Okay. Low carb daw ako palangga. No, ibubukin ko si Remy.
Ladies and gentlemen, it has truly been our pleasure.
Sa magkakaibigan, iba-iba ugali. Yung si Remy, gusto ko talagang pagtripan ngayon eh.
Also at this time we would like to acknowledge some of the key people of our Windjammer operation team, whose hard work has helped us make your cruise an enjoyable one.
Yung iba, yung si Noily, si Belle, iisa lang iisang malaking suitcase, tatlo pa sila doon sa suitcase na yun.
Ladies and gentlemen, please put your hands together for your friendly bar staff.
Oh, wow. Bella, matutuwa ka.
And next in line, we have our talented chef and his hard-working galley team.
Ito yung tapa. <laughs> Bel, tapa daw. Tikman natin. Tikman natin kung maalat kasi last time maalat eh.
And saving the best one for the last. Your Washi Washi team together with your friendly and good-looking Windjammer staff who are doing their best during breakfast, lunch and dinner to ensure you all have a wonderful experience with us.
Oh my God. Hindi maalat. Ang sarap.
Let's hear one more time for your entire Windjammer team.
Oh my God. Ngayon,
Thank you all very much. Also to acknowledge the hard work back, please take few moments of your time and don't forget to rate us via online survey.
pasalamat na. So ngayon, sumamain. Hati tayo para hindi na ako tumaba.
And let the company know how we are doing it as a team on board the Navigator of the Seas.
Ngayon, <laughs> kain ng kain. <laughs>
Thank you very much. It truly means a lot to all of us.
Ay, nako. Si Remy,
So once again, a big thank you all for the wonderful feedback you have given us regarding this cruise and very important.
yung batang yan, ang babaeng yan, ang suitcase niyan tatlo.
Please don't forget to recommend Royal Caribbean to your family and friends for their next cruise vacation.
5 araw lang kami nag-travel, tatlo suitcase. Tapos, <laughs>
We also want to wish you all a wonderful day today in Ensenada.
nagpa-plan siya na ng iba't iba niyang outfit.
Thank you, and God bless you all.
So, nagpapalit siya ng outfit. Iba sa morning, iba yung outfit niya sa morning, iba ang outfit niya sa in the mid, may parang snack. Snack yun. Ano yung snack in between breakfast and ano, lunch? So, sa morning, iba outfit niya. Yung snack, iba rin yung outfit niya. Pagdating ng lunch, iba outfit niya. <laughs> Tapos may snack, iba ang outfit niya. O, di ba, exage ako. <laughs> Pagdating ng evening, iba outfit niya. Tapos pagdating ng sayawan, change outfit. Oh my God. So sa magkakaibigan, iba-iba talaga ang tama. <laughs> Pero totoo yun, no? Wag ka mag-ano, ha? Wag ka mag-deny. Anyway, ako, hanggang dalawa, tatlong outfit lang din ako. Depende sa mood ko. Oh, in fairness, masarap yung tapa. Paano mo daw tatanggalin yung taba sa bibig mo nang hindi ka mukhang dugyot katulad ni Lisa sa Satanas? Ganito daw yun. Hmm? Hmm. <laughs> Para hindi halata. <laughs> Para hindi halatang may iniluwa kang suka ni Lisa. <laughs> Anyway.
Oh, Remy, umamin ka. Kaya alam mo, yung babaeng yan, ang suitcase niya tatlo. Nung pumunta siya dito, ng Amerika, 3 weeks ka lang bakla, di ba? Ang suitcase niya tatlo. Although understandable, may mga pasalubong. Thank you. Napaka-sweet ng palangga ko niyan. Pag uwi niya ng, pagbalik niya ng Pilipinas, 6 na ang suitcase niya. <laughs> Grabe. Hindi ko kayang sakyan ng mga trip ng mga yan. <laughs> But I love them. I mean, ako, naman, marami pa rin akong shoes. Ano, ilan ba dala ko? Isa, dalawa, tatlo. No, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 6 na sapatos ang dala ko. Dati mahigit pa 10 yan eh. Alam mo yun? May naiwan pa nga gamit siya dito. Si Remy. 10 ang shoes. Ako ngayon, 6. Dati iba-iba kulay, iba kulay. Pag next day, ibang kulay ng rubber shoes ko. Kasi itatapat mo dito. Dati, kung ano yung kulay nito, may sombrerong nakatapat. Ngayon, ilan ba dala ko sombrero? 6 din. 3 yung sombrerong ganun, tapos yung pang, dalawa lang na pang, karika, pang ano, pang island-island. Oy, Remy, Belle, Noily, abangan niyo yung picture kong bonggang-bongga. Kakabugin yung mga hitad nyo. <laughs> Ano, bookingan na. <laughs> Oo. Bookingan na ba? Yes. Bookingan na sa mga travel style. Tapos ako kasi, Bahamas and Honduras trip, sabi ni Erlyn. Yeah. Alam mo, palangga ako, nagbago na ako. Kasi, nag-travel ako ng Asia, kasama ko din yung mga yan. Sa sobrang dami mong gamit, may mga nawawala, may mga naiiwan, o may mga nananakaw. Meron ba nagnanakaw sa hotel? Kasi nung nag-travel, the last time I traveled in Asia, nawala yung Dolce and Gabbana kong shades, saka yung Hermes na sobrang mahal na scarf na yon na niregalo lang sa akin. Hindi ko pa nasgamit. Nawala. Hindi ko makalimutan. Nalilibang ako. <laughs> Sayang kasi ang sarap eh. Mag-save kaya tayo dito para mamaya. Anyway, palangga.
<laughs> Sabi ni Remy, may concern pa daw sa pagpa-plancha. I know, right? Anyway, ayan na palangga, nalasing na ako sa kakain. Hi, Belle. Ay, oo. Naku, kawawa naman si Noily. Grabe, magkano bili mo sa Celine mong shades? Nawala yung Celine niya sa Vegas. $600 ba yun? Ganun talaga palangga. Sabi na lang namin, baka yung nakakuha, <laughs> makabulag, meron siyang, kailangan niyang protektahan yung kanyang mata, kaya nakapulot siya ng shades, or binibigyan namin ng justification, or pangarap talaga niya magkaroon ng shades na si designers sa buong buhay niya, tapos nakapulot siya. So, yun lang ang sinasabi namin. But anyway, ang sarap ng tapa. <laughs> O sige na pala, masyado na akong madaldal. Cheers! I can't wait to travel with you again, palangga.